Hanggang 60 pesos ang taas presyo ng gulay sa Benguet dahil sa masamang panahon. Abay, mas mahal patuloy ang sahog kesa sa karneng manok. Nasa frontline na balitang yan si Brian Basa.
Kung dati siksik sa sahog na gulay ang pansit na iniluluto ni Aling Remy, ngayong araw, repolyo na lang ang binili niya. Ang budget kasi niya na 100 para sa rekados, sa repolyo lang nagkasya. Pati ang paborito nilang tinola, baka pass muna. Mas mahal pa raw kasi sa karne ng manok ang sahog nitong sayote.
Mahal. <laughs> Sobrang mahal ngayon yung ano, gulay, <laughs> yung nagsasahog ng ano, gulay.
Sa Benguet, 60 pesos ang itinaas sa presyo ng kilo ng sayote kaya umabot na ito sa 100 piso. Ang patatas nasa 115 pesos hanggang 120 pesos mula sa dating 80 pesos lang bago manalasa ang bagyong Goring. 60 pesos din ang iminahal ng Baguio beans, 50 pesos naman sa bell pepper. Tanging repolyo lang ang hindi gumalaw ang presyo sa 90 pesos kada kilo. Sa pagtaas sa mga presyo ng gulay, hindi lang mga mamimili ang nahihirapan, kundi maging mga tindera.
Kasi matumal ngayon dahil sa epekto ng mga bagyo, ma'am.
Ayon sa mga dealer ng gulay, malaki ang epekto ng mga nagdaang bagyo sa pagtaas ng presyo. Kung dati 2,000 kilo ang binabagsak sa kanilang pwesto sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center, ngayon nasa 500 kilos na lang. Kaya pansamantala na muna nilang itinigil ang pagde-deliver sa mga malalayong lugar gaya sa Metro Manila.
Kulang ang supply. Na nasira noong bagyo. Pag diretso kasi ang ulan, wala, nasisira yung mga pananim ng sayote.
Umaasa na lang ang mga magsasaka at ilang dealers na makakabangon mula sa pinsala ng sunod-sunod na bagyo at pag-ulan para bumaba na rin ang presyo ng gulay mula sa Benguet. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.